Mga mamamayang Pilipino, isang napakahalagang balita ang muling pumapaloob ngayon sa usapin ng ating mga senior citizens. Habang papasok tayo sa buwan ng Setyembre, muling ibinabalik sa sentro ng diskusyon ang tinatawag na Universal Social Pension, isang programa na matagal nang hinihintay ng milyon-milyong Pilipino. Ang usaping ito ay hindi lamang simpleng dagdag na tulong pinansyal, kundi isang napakalaking hakbang na may direktang epekto sa dignidad, kaligtasan, at kabuhayan ng ating mga nakatatanda. Ngayon, aalamin natin kung ano na ang tunay na estado ng programang ito, paano ang schedule ng paglabas ng ayuda ngayong buwan ng Setyembre, at ano ang mga katotohanang dapat maunawaan ng publiko para hindi mabiktima ng maling balita at haka-haka. Marahil marami sa inyo ang nakarinig na ng mga salitang Universal Social Pension. Sa simpleng pagpapaliwanag, ito ay isang panukalang tulong pinansyal na magbibigay ng buwanang pensyon sa lahat ng senior citizen, kahit pa sila ay hindi naging miyembro ng Social Security System o ng Government Service Insurance System. Sa madaling sabi, ito ay para sa lahat, wala mang dating kontribusyon o wala man silang naipundar na pension plan noong sila'y nagtatrabaho. Sa ngayon kasi, limitado lamang ang nakakatanggap ng pensyon sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development sa pamamagitan ng Social Pension Program. Ang kasalukuyang programa ay nagbibigay ng 500 piso kada buwan, o katumbas ng 6,000 piso kada taon, sa mga tinatawag na indigent senior citizens o yaong mga itinuturing na pinakamahihirap at walang natatanggap na anumang tulong o pensyon mula sa gobyerno o pribadong sektor. Ngunit malinaw na sa laki ng gastusin ngayon, hindi sapat ang halagang ito. Kaya naman matagal nang isinusulong ang pagpapalawak upang maging tunay na universal ang naturang tulong. Ngayong Setyembre ng taong 2025, napakaraming senior citizens at kanilang mga pamilya ang naghihintay ng malinaw na anunsyo, kailan nga ba eksaktong ilalabas ang ayuda? Ano ang schedule sa bawat rehiyon? At magkano ang matatanggap ng bawat kwalipikado? Ngunit bago natin sagutin ang mga tanong na ito, kailangan muna nating talakayin ang kasaysayan at ugat ng programang ito. Noon pa mang taong 2011, sinimulan na ng gobyerno ang pagbibigay ng social pension bilang dagdag na proteksyon para sa mga mahihirap na matatanda. Layunin nitong tugunan ang pangangailangan nila para sa pagkain, gamot, at iba pang pangunahing gastusin. Subalit sa lumipas na mahigit isang dekada, nanatiling 500 piso lamang ang buwanang halaga, na kung tutuusin ay hindi na kayang itapat sa taas ng presyo ng bilihin sa kasalukuyan. Kung ikukumpara natin, noong taong 2011, Ang 500 piso ay may mas malaking halaga kumpara sa ngayon. Ngayon, sa presyo ng bigas, gamot, at kuryente, napakaliit na lamang ng nagagawa ng halagang yon. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit naging malaking isyu ang panawagan para gawing universal ang social pension. Kung ito'y maisa sa batas at maipapatupad ng buo, lahat ng senior citizen sa bansa, mula Batanes hanggang Tawi-Tawi, ay makatatanggap ng pantay na tulong pinansyal buwan-buwan. Ito ang dahilan kung bakit noong nakaraang taon, naging laman ng mga talakayan sa Kongreso at Senado ang mga panukalang batas na magpapalakas at magpapalawak sa programang ito. May mga kongresistang nagsusulong na itaas ang halaga mula 500 piso tungo sa 1,000 piso o higit pa, habang may ilan namang naniniwala na dapat unahin muna ang pagpapalawak bago ang pagtaas ng halaga. Dito pumapasok ang komplikadong usapin ng pondo, dahil kung magiging universal ang social pension, inaasahang aabot sa daan-daang bilyong piso kada taon ang kakailanganing budget para pondohan ito. Ngunit ngayong Setyembre, ang mas agarang tanong ng ating mga senior citizen ay, may ayuda ba? May ilalabas bang pensyon? At kung meron, sino-sino ang makakatanggap? Ang malinaw na sagot ay oo, may inilaan na pondo ang Department of Social Welfare and Development para sa mga kwalipikadong senior citizen sa ilalim ng kasalukuyang programa. Batay sa nakalap na impormasyon, nakatakda ng simulan ng pamamahagi ng social pension para sa ikatlong quarter ng taon ngayong buwan. Ibig sabihin, lahat ng indigent senior citizen na kasama sa listahan ng DSWD ay makatatanggap ng kanilang 3 buwang pensyon, katumbas ng 1,500 piso, bago matapos ang buwan ng Setyembre. Sa ilang probinsya at lungsod, nagsimula na ang distribution nitong mga unang linggo ng buwan. Sa iba namang lugar, naka-schedule ito sa kalagitnaan hanggang katapusan ng Setyembre. Kaya naman mahalagang bantayan ng mga pamilya ang mga opisyal na abiso ng kanilang lokal na pamahalaan o ng mismong DSWD field offices. Gayunpaman, hindi lahat ay sakop pa ng universal pension dahil hindi pa ito lubusang naisa sa batas. Kaya nararapat lamang linawin, ang tinutukoy na release ngayong Setyembre ay para pa rin sa kasalukuyang Indigent Social Pension Program. Sa madaling sabi, hindi pa lahat ng senior citizen ay automatikong makakatanggap ng ayuda. Ang kwalipikado lamang ay yaong mga nasa opisyal na listahan, partikular yung mga senior na walang natatanggap na pensyon mula sa SSS, GSIS, o iba pang institusyon, at yaong mga itinuturing na kabilang sa pinakamahihirap batay sa pagsusuri ng kanilang barangay at ng DSWD. Ito ang bahagi na madalas nagiging sanhi ng kalituhan. Marami sa ating mga kababayan ang agad na naniniwala na kapag sinabing pension release, lahat ng senior citizen ay kasali na.
Ngunit ang totoo, hindi pa iyon ang sitwasyon ngayon. Ang mas malaking tanong ngayon ay kung kailan nga ba maisasabatas ang Universal Social Pension. May mga ulat mula sa Kongreso na patuloy ang deliberasyon at may mga panukalang batas na tinatalakay upang gawin itong prioridad. Ngunit gaya ng ibang malalaking programa ng gobyerno, nakasalalay ito sa kakayahan ng pamahalaan na maglaan ng sapat na pondo. Sa dami ng gastusin ng bansa, mula sa infrastruktura, edukasyon, kalusugan, at iba pa, hindi madaling ilaan ang bilyon-bilyong piso para sa universal pension. Ngunit malinaw rin ang punto ng mga nagsusulong, kung ang ibang bansa ay may kakayahang magbigay ng pantay na tulong sa lahat ng matatanda, bakit hindi rin kaya ng Pilipinas? Isa itong moral na usapin, dahil ang mga senior citizen ay naglaan ng kanilang buhay para sa pamilya at lipunan, kaya't nararapat lamang na bigyan sila ng mas maayos na suporta sa kanilang pagtanda. Ngayon, pag-usapan natin ang mga konkretong halimbawa. Sa Quezon City, may mga ulat na nakatanggap na ang ilang senior citizen ng kanilang 3 buwang ayuda ngayong Setyembre. May mga larawan pa ng aktwal na pamamahagi sa covered court ng barangay, kung saan pumila ang mga lolo at lola para tanggapin ang kanilang 1,500 piso. Sa Cebu, nakatakda naman itong ipamahagi sa kalagitnaan ng buwan, ayon sa abiso ng DSWD Regional Office. Samantalang sa mga malalayong probinsya tulad ng Basilan at Palawan, nakadepende pa rin sa availability ng transportasyon at seguridad kung kailan maipapamahagi ang cash assistance. Ang mga ganitong detalye ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang lokal na koordinasyon upang masiguradong makararating sa mga senior ang kanilang benepisyo. Subalit hindi rin maikakaila na may mga reklamo. May ilan na sinasabing wala pa rin silang natatanggap kahit matagal na silang nakapila sa listahan. May mga senior citizen na naniniwalang kasama sila, ngunit hindi pala validated ang kanilang pangalan. May ilan ding barangay na pinagdududahan ang proseso ng pagpili ng mga kwalipikado. Dito pumapasok ang isa sa pinakamalaking hamon, paano masisigurong patas, transparent, at walang bahid ng politika ang pamamahagi ng pensyon. Dahil kung hindi magiging malinaw ang proseso, posibleng mawala ng tiwala ang taong bayan sa mismong programa. Mga kababayan, sa huli, ang isyong ito ay higit pa sa pera. Oo, malaking tulong ang 500 piso bawat buwan para sa isang lolo o lola na walang ibang pinagkukunan ng kabuhayan. Oo, makabuluhan ang posibilidad ng Universal Social Pension na magbibigay ng pantay na suporta sa lahat ng senior citizen. Ngunit higit pa rito, ito ay usapin ng katarungan at pagkilala sa papel ng ating mga matatanda sa lipunan. Hindi ba't sila ang nagbuwis ng lakas at oras upang mapalaki ang kanilang mga anak at maitaguyod ang ekonomiya ng bansa noong sila'y nasa hustong edad? Hindi ba't karapatan nila na makaramdam ng seguridad at respeto sa kanilang pagtanda?
Ngayong Setyembre, habang dumarating ang mga release schedules ng social pension, huwag nating kalimutan na ito ay bahagi lamang ng mas malaking laban. Ang laban para gawing tunay na universal ang programa ay nagpapatuloy. Kaya't mahalagang manatiling mapagmatsyag, makialam, at suportahan ang mga panukala na magbibigay ng mas magandang kinabukasan para sa ating mga senior citizens. Sapagkat sa bawat pisong tulong na naibibigay, may kasamang dignidad na naibabalik. Sa bawat listahan ng mga benepisyaryo, may kasamang pag-asa na muling nabubuhay. At sa bawat schedule ng pamamahagi ngayong Setyembre, may mga ngiti at luha ng pasasalamat na tiyak na magmumula sa ating mga lolo at lola. Mga kababayan, kung nakatulong sa inyo ang balitang ito at gusto ninyong manatiling updated sa mga isyu at programang mahalaga para sa ating mga senior citizen at buong pamilya, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at kamag-anak, at mag-subscribe sa ating channel. Pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong unang makakatanggap ng mga bagong update. Sama-sama tayong maging mas informed at mas handa sa bawat anunsyo ng gobyerno.